Lolo duties.
Nakakatuwa naman sina Andi sa isla dahil mayroong personal chef sa kanilang bahay. Lahat ng ipaluto ay kaya at masarap, plus may presentation pa ng pagkain. Ang pinasosyal na dishes sa balay ni Andi at Philmar. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Libang na libang naman si Lilo sa pagtulong sa kanyang tito chef. Habang nagpe-prepare nga si Chef, si Lilo naman ang kanyang assistant na nakikibutbot din sa kabilang gilid.
Lolo duties. Lolo duties.
Napakasarap naman nga ng niluto ni Chef at syempre hindi mawawala ang paborito ni Mami Andi na alimasag plus many gulay on the side. Masayang masaya talaga ang pamilya Eigenmann at Alipayo nang dinalaw sila ng kanilang tito chef sa kanilang bahay mismo sa isla ng Siargao dahil nakatikim sila ng iba't ibang klase ng luto. Blessed na blessed ang mag-anak dahil palaging may gumagala sa kanila at syempre may dala itong blessing. Very close sa kanila ang kanilang tito chef. Dinalaw nga sila sa isla. Sakto nga din dahil marami silang matututunan dahil isang chef ang kanilang tito. Maraming marami daw nga na experience ang kanilang tito chef, kaya lucky and blessed sila na matututunan nila ang ibang putaheng hindi nila naluluto before. Hindi na nagdalawang isip ang kanilang tito chef kaya sinampulan na nga sila ni Andi sa kanilang bahay ng mga specialty nito.
Matapos naman ang cooking at kainan sa bahay ni na Andi, tuloy naman ang mga bata sa dagat para magtampisaw. Hindi nga kompleto ang araw kung hindi makakaligo sa dagat dahil ito na nga ang routine nila everyday. Enjoy na enjoy din si Lilo at Koa na magtatakbo ng nakapaa sa buhanginan at kay lalakas ng mga resistensya nito. Matapos nga ang takbuhan at habulan sa tabing dagat ay hindi naman mawawala ang kanilang paboritong merienda o snacks. Siyempre sa Shaka Cafe lamang sila bumibili ng mga ito dahil ito talaga ang paborito ni Lilo.
No running.
No, no going inside.
No running.
No, no going inside.
May bagong libang ang inilagay sina Andi at Philmar sa kanilang backyard. Nag-alaga na nga sila ngayon ng manok para naman meron silang sariling ani ng mga itlog. Kaya naman ang first egg nga na na-harvest ni Lilo ay ipinakita nila.
Hmm?
There's egg na. Egg. I make egg.
Okay.
Tiny egg.
Pick it up and put it here.
Where?
Sit down. Gentle. Gentle, Baba. Thank you.
Ang galing ng naisip ni na Andi dahil naisipan nilang maglagay ng mga it- manok na nangingitlog dahil pag dumami at naging successful ang pag-aalaga nila ay libre na ang itlog from their backyard. At syempre organic pa ang mga ito.
Chicken ka, boy. Chicken ka, boy. Chickens. Zuma. What you doing? What you doing, Zuma?
Yummy! Yummy!
Ipinakita na nga ni Andi ang finished product ng mga niluto ng kanyang tito chef sa isla. At kay sasarap dahil hindi mawawala ang seafood sa kanilang hapagkainan at syempre ang ilang dishes na hindi nila naluluto sa isla.